<laughs> Kinakain mo na yung strawberry ko, ha. Uy. Kinakain mo yung strawberry ko. Kinakain niya na kaagad, oh. Hugasan mo muna bago mo kainin. Lumalamig na naman, guys. May tomato ako dun, guys, oh, kasi sa garden. Ayusin mong magdilig dyan. So, ayan na, guys. <laughs> Malamig na naman.